Yan po ang aking biniling balinghoy. Gagawin kong lupak. Ano ba ang tawag sa inyo? Ha? Ng ano, <clears throat> lupak. Masarap yun, lupak. Lupak or yubak, ganun ang tawag sa amin sa Quezon. Sa inyo po ba? Anong tawag? Eh, tatanggalan ko po ng balat tapos ilalaga. Tatanggalan natin ng balat ang balinghoy. Kaya tapos ko na ang balatan ang balinghoy. Ilalaga naman natin siya. Ayan, luto na ang aking nilagang balinghoy na gagawin lupak. Usok-usok pa. Yan po ay aking yayadyarin pa bago maging lupak siya. Ayan, malapit na tayo matapos ng pag-iyadyad ng balinghoy. Ganito po ang proseso ng paggawa ng lupak. Ilalaga muna, tapos iyayadyarin siya. Pagkayadyad, ilalagay ko ulit sa kaserola. Update na lang. Ito na po ang finished product ng ating lupak. Luto na ang lupak natin. Pwede nang ibenta. Thank you sa mga panonood nyo ng aking video. More subscribes at saka palike na lang po kung nagustuhan ninyo ang aking mga video. Bye-bye!